Live T V Radio.
Live T V Radio.
Live T V Radio.
Oras sa buong kapuluan ng Pilipinas, apatnapu't tatlong minuto makalipas ang alas otso ng umaga. Pinababalik sa trabaho ni Quezon City Mayor Joy Belmonte ang sinibak na pulis na nagpatigil ng daloy ng trapiko sa isang bahagi ng Commonwealth Avenue. Paliwanag ng alkalde, ginawa lamang ni Police Master Sergeant Verdo Pantoliano ang kanyang tungkulin at trabaho. Nilinaw po ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A na normal lang na ipahinto ang daloy ng trapiko upang bigyang daan ang mga dadaang very important person o V I P. Bagay na sinigundohan ni Belmonte na inamin na rin ng M M D A na mayroong dadaang V I P ng mga panahong iyon. Unang kumalat sa social media na si Vice President Sara Duterte ang naturang V I P, bagay na pinabulaanan naman ng ikalawang pangulo. Sa ngayon, misteryoso pa rin ang pagkakakilanlan ng nasabing V I P dahil wala pang inilalabas na opisyal na pangalan.